Pinagbabaril ng mga magsasaka ang may-ari ng tubuhan at ang uh, kanyang mga tauhan sa Negros Oriental. Isa ang patay. Yan at, at uh, iba pang balita sa Frontline Report ni John Aroa.
Naigo. Gibunalan.
Magkasunod na umalingawngaw ang mga putok ng baril sa isang tubuhan sa Santa Catalina, Negros Oriental noong linggo. Pinagbabaril na pala ng limang magsasaka ang may-ari ng lupain at tatlo niyang tauhan. Patay ang isa sa mga tauhan habang sugatan naman ang isa pa. Base sa investigasyon, bumisita ang isang lalaki sa lupaing pagmamay-ari ng kanilang pamilya nang biglang mamaril ang mga magsasaka. Matagal nang may alitan sa lupa ang dalawang kampo dahil hindi raw kinikilala ng mga magsasaka ang pamilyang may-ari nito. Sasampahan ng reklamo ang mga sangkot na magsasaka. Isinakay sa ambulansya ang magsasakang ito matapos barilin sa dibdib sa Balangkayan, Eastern Samar noong Miyerkules. Nagkalat pa ang dugo ng biktima sa mga halaman sa sakahan kung saan siya binaril. Ang sospek, kanyang bayaw, nag-away raw sila dahil sa pagkakabit ng irrigation system na ginagamit pandilig ng mga pananim. Tumakas ang gunman, maharap siya sa reklamong frustrated murder. Sa gilid ng kalsadang ito sa San Pablo City, Laguna, pinagbabaril ang isang lalaking pauwi na kahapon. Isinugod sa ospital ang biktima pero namatay rin. Ang dalawang salarin nakunan pa sa C C T V na nakasakay ng motor. Kalaunan, nahuli sila ng mga pulis. Iniimbestigahan pa ang motibo sa krimen. Sa hardware store na ito sa Pidigan, Abra, pinagbabaril kahapon ng Vice Mayor ng bayan na si Noel Bisares. Sugatan siya at kasalukuyang nagpapagaling. Ayon sa pulisya, mag-isang nagbabantay sa tindahan ng Vice Alkalde nang biglang barilin ng riding in tandem. Tinutugis na ang mga salarin. Sa kuha ng C C T V na ito sa Makati City naman noong Miyerkules, makikita ang isang lalaking naglalakad sa Kalayaan Avenue. Nakabuntot sa kanya ang dalawang lalaking sakay ng motorsiklo. Nagpalit ng pwesto ang rider at angkas saka nilapitan ang lalaking naglalakad. Hindi na nakita sa video pero apat na beses raw pinagbabaril ang biktima. Dead on arrival siya sa ospital. Posibleng pang-hold up ang motibo sa krimen. Pinaghahanap pa ang mga suspect. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, nasa Estados Unidos, Canada o saan mang dako ka ng mundo, manatiling may alam at may pakialam sa mga mainit na balita dito sa ating bansa. Simulan natin ang bawat araw sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline. Mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.